Direk Mario, tulungan naman ninyo ako. Kailangan ko po ng trabaho. Kahit anong role po, Direk Mario, parang awa niyo na po. Wala na po makain ng pamilya ko. Lubog na lubog na po kami sa utang. Maawa naman po kayo, Direk Mario. Ay nako, J R. Tigil-tigilan mo na nga ako. Wala na akong mapapala sa'yo. <laughs> Eh, laos ka na. Eh, malulugi lang ako sa'yo. Abay, ayoko naman mangyari yun. Ayoko bumagsak ang kabuhayan ko ng dahil sa'yo. Alalahanin niyo rin, Direk Mario. Limpak-limpak na salapi ang inakyat ko sa kumpanya mo. Milyon-milyon ang kinita ng mga pelikula ko noon. Yan na nagpayaman sa'yo. Di ka makakarating sa kinaroroonan mo ngayon kundi dahil sa akin. Kahit konti tulong lang na hinihingi ko sa'yo. Hindi na makalaki ang talent ang hinihingi ko. Hindi mo ako matulungan. <laughs> Sakripisyo ko kabataan ko. Hindi ako nagkaroon ng normal na buhay. <laughs> Tulungan kita umasenso. Ito lang gagawin mo sa akin. <laughs> Oy, J R, pinilit ba kitang mag-artista? Di ba ang tatay mo may gustong mag-artista ka? Lahat naman ng talent fee mo, binigay ko. Abay ako bang kasalanan kung yung tatay mo winaldas lahat ng kinita mo at walang inipon para sa'yo? Aba, hindi kita binalasubas. Ha? Nagbigay ako ng mga talent fee mo. Ha? May bonus pa. Naghihirap ka. Abay, problema mo na yun. Hindi ko na problema yun. Tatay mo. Ha? Hindi nag-ipon. Alam niyo naman ang showbiz. Malaki ang kita mo ngayon. Bukas hindi. Eh, hindi naging wise ang tatay mo eh. Ayan tuloy ang nangyari sa inyo. Pobre. Kaya huwag niyong isisi sa akin yan dahil mali ang diskarte niyo. O ngayon, pwede ba? Umalis-alis ka na, ha? Huwag mo kong istorbohin, baka malasin ako. Kung ayaw mo akong tulungan, edi huwag. Kung ano mo pera at tinataglay mo ngayon, kahit sa impyerno, hindi mo yan madadala. Ang libingan lang ang kaya mong bilhin dyan. Kung kaluluwa mo, masusunog sa impyerno.